Troy Taroks. Good morning, mga ka-Troy Taroks, at bagong umaga at bagong ano na naman tayo, bagong vlog na naman tayo. At syempre, bagong kabanata na naman ng buhay natin. At nandito kami ngayon sa palengke, kasama ko tong dalawang pinakain ng tatlong beses doon sa kusina. Ayan, para bumili ng ano, ng gulay na lulutuin namin mamaya. Ito, yung mga gulay na lulutuin namin. Ayan. At kami pauwi na, pero kami pupunta muna dun sa ano, Civic Center para tingnan yung mga ano doon, yung mga rebulto, kasi gusto daw nilang makita yung mga nandun habang wala pang tao. Kaya samahan nyo kami. At nandito na kami sa may Civic Center at kami papasok na dun sa loob. Ayan. Yan na. Yan, nandito na kami sa loob, mga ka-Troy Taroks. Siyempre, kasama ko pa rin tong dalawang makukulit. Yan, napagbigyan ko na sila na pumunta dito. At kung gusto nilang magpa-picture sa mga ano dyan, kahit na kung alin dyan sa mga rebulto ay malapit na sa kanila. At sige, at papasok muna kami sa loob. Kami maglakad-lakad para makita pa namin yung mga ibang rebulto. Ayan. Kung titignan nyo, ang gaganda ng mga ano nila, mga rebulto nila. Talagang ano, talagang pinaghandaan nila tong okasyon na to. Kasi nga ano naman, mamaya ay may prosesyon na mamayang hapon kasi ano na tayo, nasa Biyernes Santo na tayo. Yan yung mga rebulto at ito yung dalawa. Yung nag-i-enjoy sila sa kalalakad para tignan yung mga ano dito. Tapos habang naglalakad sila ay titingin-tingin na rin tayo dito sa loob para hindi naman tayo maboring, kaso hindi tayo masyado makalapit doon sa ano, doon sa mga rebulto na yun kasi may raming nag-aayos pa yung mga may-ari. At ang gaganda ng mga pinamili nilang mga bulaklak, oh, fresh na fresh. Sigurado mahal tong mga bulaklak na ito kasi hindi lang naman yung mga bulaklak na ano to, na temporary. Yung mga mahal ito na ano, binebenta dun sa Baguio talaga. Ayan, yung mga ano, yung mga rebulto na iproprosesyon mamaya. Kasi nga mga mayang mga 5 siguro ay mag-uumpisa na yung prosesyon. At ito na naman yung dalawa. Ayan. Kasi nga daw mamaya ang hapon ay hindi na sila makakapanood mamaya kasi may pupuntahan sila. Pupunta daw sila ng Bauang, La Union. Kasi doon sila manonood ng mga ganito.
Ayan. Ang gaganda talaga ng pagkaayos ng mga ano nila. Talagang nandyan si Maria Jacobe. Ayan, oh, punong-puno ng bulaklak si Maria Salome. Ayan. At siya nga pala, itong mga ano, rebulto na to ay may mga kanya-kanyang barangay na rin kung saan sila susunod. Mga barangay, may naka ano na rin sa kanila, naka-assign kung saan sila susunod na rebulto. Yan si ex-Kapitana Waning. Yan, siya yung mga nag-aayos sa mga ibang ano dito. Ang ganda naman talagang, ano, di pa rin kumukupas, Tita Waning, ang pag-ayos mo. Maganda pa rin yung ano natin. Ayan. Ano, di ko mabasa yung ano nakalagay sa tarpaulin. Medyo malabo na yung mata natin. Basta papakita ko na lang sa inyo. Bahala na kayong magsabi kung ano yung mga pangalan ng mga santong to. Ayan, at kami ay lalabas na pero magpapapicture muna tong dalawa. Ayan, picture muna kayo para meron kayong remembrance na nandito kayo sa loob. Kasi mamaya pag nakauwi na tayo, wala na. Kanya-kanyang lakad na mamayang hapon. Yan, at uwi na kami kasi magluluto pa kami kaya dahil nga wala pang nakapagluto. Eh, anong oras na? 11:30 na. Ayan, tingnan nyo si ano, anong nakalagay. Yan yung mga ano, talagang inaayusan nilang mabuti yung mga ano nila, mga rebulto nila. At paano mga katroy-troks, at kami ay lalabas na dito. Yan yung aming simbahan. Mas magandang tignan ngayon kasi nga hindi gaanong maraming sasakyan. Yan, mas magandang tignan ngayon, mas matiwasay. Yan, kitang-kita buong buo mula sa baba hanggang sa taas. At ipapakita ko sa inyo na malapitan na yan. Oh, ang ganda ng ano namin, simbahan namin dito, ano. Kaya yung mga gustong bumisita dito sa amin, bago kayo umuwi sa inyo, baba muna kayo dito sa aming bayan para kami nakauwi na at nandito na kami sa bahay. Pinasok na rin ng dalawang kasama ko yung pinamili naming mga gulay. Ayan, at naghihintay na pala yung mga kasama namin dito. Galit na yata sila. Kasi kanina pa daw sila naghihintay. Siya nga pala, sa ating mga may edad na, huwag kayong labas ng labas. Inom lang kayo ng maraming tubig kasi nga sa sobrang init ngayon ay hindi natin maiwasan yung Heat stroke o kaya high blood. Kaya ingat-ingat lang tayo sa mga sarili natin. Huwag natin pababayaan yung mga sarili natin. Kung nagtitik tayo ng maintenance, inom lang tayo ng maintenance. Mag-vitamins tayo. Uminom ng maraming tubig para ano, iwas tayo sa sakit. Kasi kapag tayo nagkasakit, yan, mas malaki na yung gastos natin. Ayan, mga Katroy Taroks. Tinitignan na ni Baning yung ano, pinamili naming gulay.
Wala na siya
Ayan, yung mga <laughs> ang dami daw yung mga pinamili naming gulay. Sabi ni Vanessa. Tignan nga natin yung mga priniprito na lang isda. Ito daw yung ano, yung pansahog namin mamaya doon sa gulay. Ayan, ang sarap naman, oh. Ayan, yung mga gulay na pinamili namin. Tignan nyo kung gaano karami yung pinamili ko. Sobra, sobra, parang dalawang pamilya na ang kakain nito. At least, mas maganda yung marami kaysa kinagkukulang. At yan, nandito na ako sa may likuran. Dahil dito ko lulutuhin yung binili kong gata ng niyog para ano, gawing langis. Ayan, at yun yung mga alaga kong kalapati at meron din mga manok dyan. Tapos, ayan, maghahanap na tayo ng ano, panggatong para ano, maumpisaan ko ng lutuhin yung ano, yung gata ng niyog. Pero asan kaya nilagay yung ano, yung lutuhan? Dati andito lang yung lutuhan kasi ito pa kami nagluluto. Pero nilipat na naman yata. Hindi nga, hanapin ko muna kung nasaan para maumpisaan ko na rin lutuhin yung lulutuhin ko para matapos na. At po, subukan ko nga pumunta dun sa ano, dun sa likuran mamaya para tignan ko, baka nandun lang sa tabi ng kubo nilagay. Ayan, at hanapin ko muna mga Katroy Taroks yung ano, yung lutuhan namin. Nasaan kaya yon? Ay, ito nga pala yung kubo-kubo namin, oh. Isa, dalawa. Dalawang kubo dito sa likod. Ay, nandito lang pala yung ano, yung lutuhan. Dito nilipat sa ano, sa ilalim ng kamyas. Siguro nainitan sila doon sa kabila kaya nilipat nila doon nung nagluto sila. Pero mas okay rin dito. Kasi nga ano, hindi gaanong mainit, tapos may hangin na pumapasok. O, hindi kagaya doon sa pinuntahan ko doon sa may manok doon. At saka siguro nilipat na rin yung lutuhan dahil mayroon na akong nilagay na kulungan ng manok. At ako'y maghanap na lang ng panggatong. At ano na lang, gagatungan ko na lang. Kaya siguro konti na lang yung gagamitin kong ano, yung uling, kasi sayang lang naman yung uling ko. Konti lang naman yung ano, yung lulutuin ko.
At titingin tayo ng kahoy. Oops, baka mayroong ano dyan, ha. Mayroong manunuklaw dyan, ha. Huwag kayong manuklaw. Sige kayo. Papahuli kayo kay ano, Cobra Prince. <laughs> Ayan, at nakakuha na ako, mga katroy taroks, ng ano, ng panggatong, pero isang piraso lang kasi marami na to. Hati-hatiin ko na lang para ano, magkasya. Kasi konti lang naman yung iluluto natin. Ayan, at maghanap na lang ako ng ibang panggatong dito sa may ano, palipaligid, baka may makita ako. May nakita nga ako, tingnan nyo, oh, nakakuha pa ako ng dalawa. Pwede na to, kasya na to pangluto. Oh. At mamaya ay umpisa na natin at kukuha na lang ako ng mga gamit. At yan, yung mga kinuha kong gamit, na meron na rin tayong palayok, tapos yung pangsindi, at yung ano ko, yung iluluto ko na gata. Ayan, apat na supot yan. Tapos, ayan, umpisa na natin sindihan yung mga kahoy para ano na, makapag-umpisa na tayo. Kasi anong oras na? Hindi ko pa naluluto to. Dapat ito, pag hanggang, dapat alas 12, tapos ko nang lutuhin ito. Dahil kukunin na yung langis niya mamaya. At yan. At nakapag-ano na tayo, umpisa na nating ilagay yung ano, yung gata. Ito mamaya, pag naluto na ito mamaya, ay magiging ano na yan, magiging clear na oil na yan, magiging langis na yan. At yun yung kukunin natin. Yan, ganito lang ang magluto ng, o kaya gumawa ng langis. Siyempre, gata muna, tapos iluluto natin hanggang sa mag-evaporate yung ano niya, hanggang sa maging ano na siya, clear na yung kakalabasan nito. Imbis na puti, magiging ano yan mamaya, clear, parang tubig. At yun yung langis niya. Ayan. At sige, panoorin niyo muna ako kung paano ko lutuhin yung ano, yung gata. Ditoy. Uwan. Pintas mo tanaw nagiti ko na.
Sabi ko dito, ito na pudot dito.
Ito mo dito.
Ay, makita na pudot pa. Yung tunog ko nagpudot na.
Sakto la dito, ito.
Dakkel na gad bunga na di sili na naman ang ano.
Maasasikaso na gamin nga agwa.
Mabantayan na namin. Dito na.
Bantayan na. At kumukulo na yung gata at malapit na ito. Kunting ano na lang, kunting hintay na lang. Masakit lang sa mata yung usok. Itong kahoy. Itong sili dito sa likod ko. Tingnan nyo, mga katroy taroks, itong nasa likuran ko. Ito ay puno ng sili at tingnan nyo, may bunga. May bunga na rin siya, oh. Isa, dalawa. Tapos, dalawa lang yung natira kasi nga kinain ng manok na yung iba. Ayan. Sakit lang sa mata yung usok nung ano, nung kahoy na pinag-anuhan natin. Hindi ko matagal ang mag-standby doon. Tingnan niyo naman, oh, ang itim ng usok niya. Alisin ko na lang kaya yung ano, yung kahoy. Sakit sa mata. Alisin ko na lang to. Ito yung ano eh. Oh, yan. Nabawasan na rin yung ano. Lagay ko na dun. Ay, bahala ka na lang muna dyan. Sakit mo sa mata. Tingnan nyo tong pinaglulutuan ko. Diba? Ang ganda ng ano ko, ng place ko sa silong ng kamyas. So, tapos may bayabas dyan. At habang niluluto natin yung ano doon, yung gata, ay dito muna tayo kasi ayan oh, may kakain muna tayo ng saging. Ayan oh. Nandito lang sa tabi natin, nakaano lang. Nandito nga pala ako sa may kubo-kubo namin, oh, dito sa likod. Yan, dito ako nakaupo. At mayroon siyang bungang saging. At tayo'y kakain muna. Kasi nakakagutom din magluto yan, oh.
Ano? Tamis. Tamis ng saging. Nagutom ako dun. Isa pa. Sabi nila, ang saging daw ay pampatigas. Pampatigas ng buto. Kaya kumain tayo ng kumain ng ano, ng saging para laging matigas ang ating buto. Isa na lang. Yan. Sige, samahan niyo akong kumain. Kaya siguro malaki na yung tiyan natin kasi lagi tayong kumakain ng ano, mga ganito, mga saging, mga iba't ibang prutas, ganun. Hindi naman ako malakas sa kanin eh. Pero ewan ko nga kung ba't malaki itong tiyan ko. Siguro sa tubig, di naman ako nagiinom lagi ng alak. Ano, sa ganito lang siguro. Talagang natural, ano na natin yan. Natural, natural na lang sa katawan natin ito. Ano, oh. Sarap. Oh. Naman, tamis pa. Ayan, tapos na tayong kumain ng saging at tignan natin yung binabantayan kong niluluto dito kung ano. Ayan, kumulo na siya. Ayan oh, kumukulo na. Kailangan na nating ihalo-halo para hindi magkaroon ng ano dun sa baba. Ang tawag nito, tutong, tutong ng ano, tutong ng gata. Ayan. Mamaya yung texture nito ay magiging ano na to. Pag naluto na to, magiging liquid na malinaw na malinaw na ito. Ayan. Mag-iba na yung ano niya mamaya. Hindi na ganitong kulay gatas pag malapit na maluto. Ayan, mga katroy Trox, nakikita nyo ba yung pagkakaiba kanina nung kulay at saka ngayon? Tignan nyo, may parang tubig na ano, nakikita natin sa niluluto natin. At si Misis muna ang nagluluto doon habang tayo ay maglakad-lakad muna dito sa likod.
Ay, Mubi, papalam. Sursuran da ka nga pusa, ah. Kala papalam nga pagsuksuksukan. Tingnan nyo, mga kataroks, yung ano kanina, yung nilagay kong gata. Kanina puting-puti, ngayon naging golden brown na siya. Tapos may lumabas na rin na ano, na clear na liquid. Ito yung magiging ano mamaya, magiging oil o kaya lana. Ayan. Ano ito lang natin, ha. Ganyan-ganyan lang natin para hindi siya, ano, hindi kumapit dun sa palayok yung gata niya. Para maganda yung ano niya mamaya, para puting-puti yung oil niya mamaya. At walang, hindi masyadong brown. Pero ang sabi nila, kapag ganitong ano, Holy Week, mas maganda daw yung medyo golden brown yung oil na kakalabasan nitong niluluto natin kasi mas maganda daw yun na pang ano, panggamot, panghilot kaysa yung puting-puti. Ilalagyan ko pa ng ano, ng unting panggatong para ano, mas mabilis yung pagkaano niya, pagkaluto. Tignan nyo, ang ganda na ng ano, ang ganda na ng itsura nitong ano, itong lana natin, tong oil natin. Oh, clear na clear na yung ano niya, yung liquid niya. Tsaka, ayan, oh. Puti-puti. Mamaya po ihalo-halo para ano, mag-brown yung mga ano niya. Pag brown na lahat yan, pwede na, pwede nang salahin. At tapos na nating lutuhin yung ano kanina, yung gata, at naging ano na siya, langis na. At ito yung mabisang langis na kulay na panghilot. Ayan. Paano, mga katroy Taroks, shut off na ako. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.